Okay. Ay! Ay! Putang!
Sunflower Farm. Ay! Ay!
Po ba yung sunflower farm dito? Kasi doon ako nagpunta eh.
Sunflower Farm? Naku, lampas na kayo.
Lagpas na.
Oo. Siguro mga 1 kilometer from here.
Saan po? What? Ah, babalik ako doon.
Pabalik.
Oh, sige, sige. Thank you, kuya.
Okay, sige. Putang! Ay! Putang na ano yun? Ano yung pumutok? Sino may gawa nun? Sino? Uy! Ikaw ba yun? Saan ka? Bakit? Saan ka punta?
Ay, magandang umaga po, ate. Opo. Te, kasi naliligaw kanina pa ako hinahanap yung sunflower farm. Saan po banda yun?
Doon lang po, diretso lang po.
Diretso lang po. Saan po banda eh? Doon na ako galing eh.
Hindi, makikita niyo po doon. Nakalagay po,
Sunflower Farm.
Meron.
Ay! Ay! Hala!
Hindi, hindi ko pinatulak. Hindi.